Probisyon at karunungan. At mapagkumbabang hinihiling namin ang inyong intervention, Panginoon, sa mga mapanghamong panahon na ito. Panginoon, inaalala namin sa panalangin ang aming mga pinuno. Bigyan mo po sila ng karunungan at pangunawa upang makagawa ng mabubuting desisyon na makakabuti sa lahat ng mamamayan. Gabayan sila at ilayo sa pansariling interes at ilapit tungo sa kabutihan ng pangkalahatan. Naway unahin nila ang katarungan at ang kapakanan ng lahat ng mamamayan. Tinataas namin sa inyo ang aming ekonomiya. Panginoon, kinikilala namin ang mga pakikibaka na kinakaharap ng mga negosyo, ng pamilya at individual. Nagdarasal kami para sa katatagan at paglago, para sa mga pagkakataon, sa mga magtatrabaho. Hinihiling namin na magbigay po kayo ng inspirasyon sa pagbabago at pagiging malikhain maging ng mga namumuhunan, at protektahan ninyo po kami mula sa kahirapan ng ekonomiya. Pinagdarasal namin ang mga mahihirap, ang mga naghihirap, ang mga walang trabaho, ang mga nahihirapang makaipon. Ibigay mo po sa kanilang mga pangailangan. Aliwin ang kanilang mga pagkabalisa at bigyan sila ng pag-asa para sa isang mas maliwanag na hinaharap. Idinadalangin namin, Panginoon, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat ng sektor ng lipunan. Tulungan kaming magtulungan, anuman ang aming pagkakaiba, upang bumuo ng isang mas malakas at mas maunlad na bansa. Tulungan mo kaming maging mabubuting tagapangasiwa ng mundo at protektahan ang aming kapaligiran para sa mga susunod na henerasyon. Panginoon, kayo po ang aming buhay na pag-asa. Patuloy kaming nagtitiwala sa inyo. Batid na magagawa niyo po ang higit sa lahat ng aming hiling o iniisip. Dalangin namin na matupad ang inyong kalooban sa aming bansa at ekonomiya. Sa iyong banal na pangalan, kami ay nagtitiwala at nananampalataya. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon at Tagapagligtas na si Jesucristo. Amen.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Martes, a 11 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 para sa Bagong Araw. Kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, dalawa nasawi sa Catanduanes at Samar dahil sa bagyong Uwan.
Paglalabas ng mahigit 1.6 bilyong pisong Quick Response Funds, inaprubahan ng DBM.
At sa kalakalan, dagdag presyo sa langis, epektibo na ngayong araw. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Dalawa na ang sinasabing nasawi sa Viga, Catanduanes at Catbalogan City, Samar dahil sa epekto ng nagdaang Super Typhoon Uwan. Ngunit nilinaw ni Office of Civil Defense Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na for validation pa ang mga ito. Batay umano sa natanggap na report ng OCD, ang isa sa mga biktima ay nalunod habang ang isa ay nabagsakan ng gumuhong istruktura. Dalawa naman ang naitala ng OCD na nasugatan. Kabuuang 1.4 na milyon katao o 426,000 pamilya ang inilikas sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Negros Island Region, Bicol, Western Visayas, Central Visayas at Eastern Visayas. Ayon pa kay Alejandro, 318,000 katao o 92,000 na mga pamilya ang nasa evacuation centers pa. Tinatayang 1,000 mga bahay ang napinsala habang 132 na barangay ang dumanas ng mga pagbaha. Sinabi pa ni Alejandro na may ilang bayan sa Aurora ang isolated pa rin dahil sa landslides gaya ng Dipaculao, Dinalungan, Casiguran at Dilasag. 15 kalsada ang kailangang kumpunihin at may 155 mga lugar ang wala pa ring supply ng kuryente. Iniulat ng OCD na nakapamahagi sa lokal na pamahalaan ng food items na nagkakahalaga ng 6.4 na milyong piso para sa mga apektadong rehiyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na tiyakin ang tuloy-tuloy na paghahatid ng tulong at rehabilitasyon sa mga lugar na sinalanta ng superbagyong Uwan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, pinatututukan ng Pangulo ang evacuation, gayon din ang medical deployment at clearing operations. Ipinag-utos ng Pangulo sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na ituloy ang relief distribution at pagbabantay sa kondisyon ng evacuees. Nabatid na sa Bicol Region matatagpuan ang pinakamaraming evacuees kung saan mahigit 100,000 ang lumikas. Ngunit ayon kay Castro, unti-unti nang nagsisiuwian ang mga lumikas dahil humuhupa na ang tubig baha sa kanilang mga lugar. Samantala, inatasan din ng Pangulo si Health Secretary Teodoro Herbosa na mag-deploy ng medical teams sa lahat ng evacuation centers para bantayan ang kalusugan ng taong bayan. Nag-atas din ng Pangulo kay Public Works Secretary Vince Dizon na bilisan ang clearing at rehabilitation ng mga nasirang kalsada. Nabatid na 71 kalsada ang hindi pa rin madaanan, partikular sa Central Luzon at Cordillera Administrative Region.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang release ng 1.684 billion pesos na Quick Response Funds o QRF para sa Departments of Agriculture, Social Welfare and Development at Philippine Coast Guard. Ito'y upang maging mabilis ang recovery and rehabilitation efforts sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon sa DBM, ilalabas ang 1 bilyong piso para sa programa ng DA sa mga rehiyon na apektado ng African Swine Fever at ng mga nagdaang bagyo. Paliwanag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, malaki kasi ang pinsala sa agrikultura ng mga bagyo at sakuna kaya kailangang tulungan ang mga magsasaka at mangingisda. Samantala, nasa 631.02 million pesos naman ang nirelease para ma-replenish ang QRF ng DSWD na gagamitin sa procurement ng family food packs at non-food items at stockpiling ng relief goods. Saklaw din nito ang emergency cash transfers para sa higit 58,000 na pamilya na naapektuhan ng lindol at bagyo. Nag-issue din ng DBM ng 53.007 million pesos para sa PCG para sa kanilang relief, rehabilitation at search and rescue operations.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Dagdag presyo sa langis, epektibo na ngayong araw. Ito at iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Ipinatupad na ng ilang kumpanya ng langis ang dagdag presyo sa mga pangunahing produkto ng petrolyo ngayong araw. Batay sa abiso ng Caltex, Shell Pilipinas, Seaoil Philippines at Clean Fuel, tumaas ng piso kada litro ang presyo ng diesel, habang 50 sentimos kada litro naman ang dagdag sa gasolina. Umangat din sa presyo ang kerosene ng 70 sentimos kada litro. Naging epektibo ang bagong presyo kaninang alas 6 ng umaga, maliban sa Clean Fuel na magpapatupad ng taas presyo mamayang alas 4:01 ng hapon. Sa iba pang balita, magkakaroon ng dagdag na 15 centavos kada kilowatt hour ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong buwan ng Nobyembre. Ayon sa Meralco, ang pagtaas ay bunsod ng mas mataas na pass-through charges, partikular sa transmission charge at feed allowance o feed-in tariff. Ang dagdag singil ay katumbas ng 30 pesos para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour sa isang buwan, habang 76 pesos naman para sa 500 kilowatt hour na kumukonsumo sa loob ng parehong panahon. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Huling namataan kaninang alas 3 ng umaga ang sentro ng Bagyong Uwan, 290 kilometers west-northwest ng Laoag City, Ilocos Norte o 355 kilometers west ng Calayan, Cagayan. May maximum, maximum sustained winds ito na 120 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso ng hangin na aabot hanggang 150 kilometers per hour. Umuusad ang bagyo northward sa bilis na 15 kilometers per hour. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at Cagayan ay may malakas na pag-ulan dulot ng Bagyong Uwan. Ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay may pag-ulan na may kasamang malakas na hangin dulot pa rin ng bagyo. Ang Western Visayas at nalalabing bahagi ng Luzon ay may maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil sa trough ng bagyo. Habang ang natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers at thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 26 hanggang 30.6 degrees Celsius. Sumikat ang araw 5:55 ng umaga at lulubog dakong 5:25 ng dapit hapon.
Abangan sa pagbabalik ng Bagong Araw, mga lokal na opisyal iniimbestigahan matapos bumiyahe habang nananalasa ang bagyo.
DOJ hearing sa Bulacan Ghost Flood Projects ipinagpaliban.
At sa palakasan, Golden State Warriors nilinaw ang panalo sa Indiana Pacers.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Iniimbestigahan ng Malacanang ang ilang lokal na opisyal na bumiyahe sa ibang bansa sa kabila ng ban on foreign travel dahil sa mga bagyong Tino at Uwan. Ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG, hindi bababa sa 7 alkalde at isang miyembro ng konseho mula sa Cebu ang nasa United Kingdom habang nananalasa ang bagyong Tino. Sinabi ng Malacanang na kailangan munang ipaliwanag ng mga opisyal kung bakit sila umalis sa gitna ng kalamidad. Paalala naman ng DILG, tungkulin ng mga lokal na opisyal na manguna sa pagtugon tuwing may sakuna at posibleng makasuhan ang mapatunayang nagpabaya. Sa Cebu, iniutos na ang pagsumite ng lahat ng travel documents ng mga alkalde bilang bahagi ng investigasyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nangako naman ng Embahada ng Canada sa Pilipinas na tutulungan ang mga nasalanta ng Super Typhoon Uwan. Nagpaabot din ng pakikiramay ang Canada sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang sama ng panahon. Sinabi ng Canadian Embassy na makikipag-ugnayan sila sa pamahalaang Pilipinas, gayon din sa humanitarian agencies at international community bilang suporta sa recovery efforts.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita naman, na-reschedule sa Biyernes, Nobyembre 14, ang first preliminary investigation hearing ng Department of Justice sa Ghost Flood Control Project sa lalawigan ng Bulacan. Kahapon ito orihinal na nakatakda, ngunit matatanda ang nagsuspinde ng pasok sa gobyerno dahil sa bagyong Uwan. Kabilang sa mga diringgin ay ang 5 kaso na may kinalaman sa flood control project sa Bulacan. Ayon kay Justice Spokesperson Polo Martinez, inaasahang sa Biyernes ay matatanggap na rin ng respondents ang kopya ng mga reklamo. Kabilang sa mga respondents sa mga kaso ang dating mga taga Department of Public Works and Highways o DPWH na sina dating District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineers Bryce Erickson Hernandez at JP Mendoza, Project Engineer na si RJ Domasig, Project Engineer na si Nino Lawrence Morales, Finance Chief or Finance Section Chief Juanito Mendoza, Administrative Section Chief Laura Lynn Simbulan at Cashier Christina May Pineda. Respondent din si Sally Santos na representative ng Sims Construction. Kabilang sa charges sa preliminary hearing ay ang malversation through falsification of public documents, perjury at Anti-Graft and Corrupt Practices Act.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nagsasagawa ng investigasyon ang Cebu City Government sa Monterrazas de Cebu, isang high-end condominium sa Barangay Guadalupe, matapos ireklamo ng mga residente ang matinding pagbaha dala ng Bagyong Tino. Nagpatupad ng joint inspection ang City Environment and Natural Resources Office at Department of Environment and Natural Resources Mines and Geosciences Bureau. Ayon kay Cebu Mayor Nestor Archival, susunod sila sa resulta ng report at kikilos kung may kailangang ayusin, lalo na sa mga no-build zones at malapit sa ilog. Nanawagan din ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Guadalupe ng mas malalim na investigasyon sa drainage at retention ponds ng proyekto, habang hinikayat naman ng grupong Bayan Central Visayas ang gobyerno na panagutin ang mga posibleng may sala sa mga proyekto at paglabag sa batas pangkalikasan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako naman, iniulat ng Department of Education na hindi bababa sa 312 pampublikong paaralan sa Bicol, Calabarzon at Cordillera ang nasira ng Super Typhoon Uwan. May 1,182 silid-aralan ang bahagyang nasira, 366 ang malubhang nasira at 261 ang tuluyang nawasak, habang nasa 5,500 silid-aralan sa higit 1,000 mga paaralan ang pansamantalang ginawang evacuation centers. Tiniyak naman ni Education Secretary Sonny Angara na nakatuon ang DepEd sa proteksyon ng mga mag-aaral, guro at kawani at sa pagpapatuloy ng pag-aaral gamit ang alternative delivery mode sa mga paaralang apektado. Naglaan ng DepEd ng 20.2 million pesos para maglinis at sa clearing operations sa 57.9 million pesos para sa minor repairs sa mga apektadong paaralan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nasunog ang hindi bababa sa 83 bahay sa barangay Inigihan, Bato, Leyte. Ayon kay Officer in Charge ng Bato Bureau of Fire Protection SFO4 Paul Morata, natanggap ang alarma ng alas 4:30 ng umaga at itinataas ang sunog sa third alarm. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan, ngunit dagdag ni Morata, mabilis kumalat ang apoy dahil sa light materials at magkakalapit ang mga bahay. Kasalukuyang iniimbestigahan pa rin ang sanhi ng sunog at lawak ng pinsala nito.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Tiniyak ng Golden State Warriors ang kanilang ika-9 na panalo laban sa Indiana Pacers matapos talunin sa score na 114-83. Nakipagsabayan pa ang Pacers hanggang sa ikatlong quarter, kung saan 10 puntos lamang ang lamang ng Warriors bago pumasok sa huling yugto. Sa fourth quarter, nagpakita ng malakas na opensa ang Warriors at nagdagdag ng 39 puntos, dahilan upang mahirapan na ang Pacers na makabawi. Bagamat hindi nakalaro si Stephen Curry, pinangunahan naman ni Jimmy Butler ang Warriors sa kanyang 21 points, 9 rebounds at 7 assists sa buong laro.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nakamit naman nina P. Durden Wangkay at Naomi Cesar ang pwesto sa Philippine Athletics Team para sa ika-33 Southeast Asian Games sa Thailand ngayong Disyembre. Parehong nagkamit ng medalya sa Asian Youth Games sa Bahrain kung saan nanalo si Wangkay ng gintong medalya sa 200-meter dash at si Cesar naman ay may pilak sa girls 800-meter final. Si Wangkay ay magiging reserve sa 4x100 relay habang pareho silang naghahanda rin para sa 2026 Youth Olympics sa Senegal. Ayon kay Philippine Athletics Track and Field Association Secretary General Jasper Tanhueco, susuportahan ng ahensya ang paglago at karera ng dalawang manlalaro.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, publiko binalaan laban sa pagpo-post ng mga pekeng Uwan videos.
DOH tinitiyak ang serbisyong pangkalusugan para sa mahigit 9,000 pamilyang apektado sa gitnang Luzon.
At sa ibang bansa, pagsabog malapit sa Red Fort sa New Delhi, 8 nasawi at 11 sugatan.
Bagong Araw, bagong balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasainyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na FEBC PH Stream.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagbabala ang Philippine National Police o PNP sa publiko laban sa pagpo-post o pag-share ng mga unverified videos na nagpapakita ng bagsik ng super bagyong Uwan. Babala ng PNP, ang ganitong mga hakbang ay may kaakibat na kaparusahang legal dahil ito ay matuturing bilang pagpapakalat ng fake news o misinformation. Binigyang diin ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na dapat maging mapanuri dahil ang ilan sa mga ito ay deep fake videos na maaaring makapagdulot ng takot o pangamba sa ating mga kababayan. Sa halip na magpakalat ng fake news, pinayuhan ni Nartatez ang netizens na i-share na lamang ang mga infographics at official advisories na makatutulong para makapaghanda ang mga komunidad sa panahon ng kalamidad. Ugaliin din ayon kay Nartatez na i-verify muna ang mga impormasyon sa official sources dahil hindi lahat ng nakikita online ay totoo.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Patuloy ang Department of Health o DOH sa pagbibigay ng 24 oras na serbisyong medikal para sa 9,500 pamilya na kasalukuyang nasa evacuation centers sa gitnang Luzon matapos tamaan ng Bagyong Uwan. Sa ilalim ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ipinadala ni DOH Secretary Ted Herbosa ang mga medical teams upang masubaybayan ang kalusugan at kapakanan ng mga evacuees. Bago pa man tumama ang bagyo sa Aurora, naglaan ng DOH ng gamot at health supplies na nagkakahalaga ng 6.7 million pesos. Hanggang ngayon, nakatanggap na ng gamot para sa pananakit ng tiyan, ubo at pagkahilo ang 35,710 na individual kasama ang first aid kits at libreng konsultasyon sa doktor. Nagpatuloy rin ang pamamahagi ng hygiene kits, malinis na tubig at paghahanda ng 45,300 doxycycline tablets laban sa leptospirosis para sa evacuees. Sa kabila ng brownout at iba pang hamon, tiniyak ng DOH na magpapatuloy ang kanilang serbisyong medikal at pamamahagi ng mahalagang pangangailangan hanggang makabalik ng ligtas ang mga pamilya sa kanilang mga tahanan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang pangyayari, tinanggihan ng Sandiganbayan ang kahilingan ni Mohit Dargani, ang opisyal ng Pharmally, na makabiyahe sa Spain, Germany at Thailand dahil sa nakabimbing kaso ng graft laban sa kanya. Ayon sa korte, tinuturing si Dargani na flight risk dahil sa kanyang dual citizenship bilang Filipino at Spanish na nagpapatali sa kanyang pagbiyahe sa ibang bansa.
Nakatuon ang kaso sa umano'y overpriced na 4.4 billion pesos na pagbili ng medical supplies ng Department of Health noong pandemya. Sa kanyang aplikasyon, binanggit ni Dargani ang medical check-up sa Madrid, pagbisita sa pamilya, pagdalo sa Medica Trade Fair sa Germany at kasal ng pinsan sa Thailand. Ngunit tinukoy ng korte na hindi sapat ang mga dahilan para payagan siyang lumabas ng bansa. Hindi rin niya naipakita ang tamang mga dokumento na nagpapatunay na ang biyahe ay talagang kinakailangan at hindi lamang para sa personal na kaginhawahan. Dahil dito, nanatili ang desisyon ng Sandiganbayan na huwag payagang umalis ng bansa si Dargani habang patuloy ang kaso laban sa kanya.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Hindi bababa sa 8 katao ang nasawi sa isang pagsabog malapit sa Red Fort sa New Delhi, India. Ayon sa pulisya ng New Delhi, nagmula ang pagsabog sa isang sasakyan malapit sa naturang lugar. Batay sa mga ulat, 11 ang nasugatan at 6 na sasakyan kasama ang 3 autorickshaw ang nasunog bago pa man maapula ng mga bumbero. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng insidente.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nawala sa Canada ang measles elimination status matapos ang halos 3 dekada dahil sa hindi nito mapigilan ang higit isang taong outbreak. Ito'y ayon sa Pan American Health Organization o PAHO. Ayon kay Dr. Jarbas Barbosa, ang direktor ng PAHO, mahigit 5,000 kaso ng tigdas ang naitala sa 9 na probinsya at isang northern territory sa bansa. Tinawag naman ito ni infectious diseases specialist ng Toronto General Hospital na si Isaac Bogoch na isang wake-up call para sa Canada dahil sa kakulangan sa public health outreach at pagbaba ng vaccination rates sa ilang komunidad. Sa pahayag ng Public Health Agency of Canada, nakatuon ngayon ang kanilang aksyon sa pagpapataas ng bilang ng nababakunahan, pagpapalakas ng data sharing at mas maigting na virus intelligence or surveillance upang mapigil ang pagkalat ng tigdas.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa ika-5 kabanata ng Mateo, talatang 7, pinagpala ang mga mahabagin sapagkat kahahabagan sila ng Diyos.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Martes ng umaga, a 11 sa buwan ng Nobyembre taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:55 ng umaga.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila.